Kasalukuyang nasa red alert ang Luzon Grid dahil sa kakulangan ng supply sa kuryente. Dahil dito, nag-anunsyo ang Meralco ng rotational brownout sa Metro Manila at ilang probinsya. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Tag-init kaya mataas ang demand sa kuryente. Ito ang nag-udyok sa National Grid Corporation na isailalim sa red alert ang Luzon Grid. Sa anunsyo ngayong araw, nasa red alert ang malaking bahagi ng Luzon kaninang alas dos ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon. Susundan yan ngayong alas sais ng gabi hanggang alas nuwebe ng gabi. Ipinatutupad ang red alert kapag hindi sapat ang supply ng kuryente sa demand ng mga consumer, kaya posible ang brownout. Inilalagay rin sa yellow alert ang Luzon Grid sa ilang piling oras. Mauulit yan mamayang alas nuwebe hanggang alas onse ng gabi. Ibig sabihin naman yan, manipis ang reserbang kuryente. Pero di naman yan mauuwi sa brownout. Inilagay rin sa yellow alert kaninang hapon at ngayong gabi ang Visayas Grid. Itinaas ng N G C P ang alert status matapos ang maintenance shutdown sa mahigit tatlumpung power plant sa Luzon at Visayas. Karamihan daw sa mga yan, hindi planado ang maintenance shutdown pero kinailangan dahil sa tindi ng init ng panahon.
Bukod sa marami tayong mga hydro facilities na mababa ang uh, ginagawa niyang kuryente dahil nga um, kulang ang tubig, yung uh, kainit init ng panahon, ibig sabihin yan, mas maraming gumagamit ng uh, electric fan, air conditioner, and the air conditioners, mas malakas ang konsumo niyan kasi kumbaga mas hirap siya uh, tumakbo.
Maaari naman daw magbago ang supply ng kuryente sa mga susunod na araw depende sa demand ng mga consumer. Kasunod ng red alert sa Luzon, nag-anunsyo ng posibleng rotational brownout ang Meralco kanina. Alas dos ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon daw posibleng magpatupad ng rotational brownout sa ilang bahagi ng Metro Manila, Bulacan, Laguna, Quezon Province, Batangas, Cavite at Rizal. Pero hindi yan natuloy. Paliwanag ng Meralco, may mga malalaking customer na nag-deload o gumamit ng sariling energy source. Dahil nga sa pangambang mawala ng kuryente sa mga susunod na araw, naghahanda na ang ilang residente gaya ni Aling Cecil na taga-Pasig.
Nagcha-charge na kami. Ah, lahat ng mga dapat gawin, inaano na rin namin, inaayos na rin. Kasi kahit may electric fan ka, kahit may ano ka sa loob ng bahay, mas maganda, lumalabas kami para dito sa labas, libre hangin.
Inatasan na rin ng Energy Department ang Meralco at ang mga kooperatiba na ipatupad ang mga programa nitong magpapabawas sa konsumo ng kuryente. Nananawagan din ng N G C P sa publiko na huwag pabayaang naka-standby mode ang T V at ibang appliances dahil kumukonsumo pa rin ito ng kuryente. Tanggalin din daw ang mga ito sa saksakan kung hindi ginagamit. Menos sa konsumo, menos din sa gastos. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.